Hello mga Jai! Ito nga pala yung mga unexpected na nangyari ngayong araw. Ay, sugod nga ako sa hospital nang wala sa oras. Dahil nga kahapon mga Jai ay hindi nga maganda ang aking pakiramdam. Akala ko nga simpleng sakit ng ulo lang. Pero pagtingin ko nga sa blood pressure ko ay sobrang taas. Kaya naman nag-decide na yung aking biyanan na tawagan na ang aking doktor. At ngayon nga ay papunta nga kami sa hospital. At sa mga oras nga ay hinihintay namin dito si Oma. Dahil nga nagpark nga siya ng sasakyan. Mabuti na nga lang itong si Sarah ay behave naman at hindi naman nangungulit sa akin. At maya-maya nga lang ay dumating na rin ang aking biyanan. Bale siya pala ang kasama ko ngayon dahil nga nasa trabaho nga si Papa Lee. At hindi nga ako masasamahan ngayon. Pero mamayang gabi nga ay pupunta nga rin siya dito sa hospital. At habang nga ako naghihintay dito at hinihintay ko na rin ang aking doktor kung ano nga ba ang kalagayan ng baby ko at ano nga ba ang magiging sitwasyon namin dalawa. Medyo pabulong nga ang aking boses mga jay dahil nga nasa hospital nga ako. At sa mga oras nga yan ay minomonitor na nga itong baby, ang kanyang heartbeat, pati na rin ang aking blood pressure mga jay. Kabado na nga ako dyan mga jay dahil 36 weeks pa lang ang baby ko. Pero kapag nag 37 is malapit na rin naman at fully term na nga rin naman yun. At sa mga oras nga yan ay na-check up na ako ng aking doktor pero kailangan pa rin nilang pagmitingan ano nga ba magiging sitwasyon ng aking pagbubuntis. Dahil this past few days mga jay, yung aking blood pressure ay hindi nga maganda. Puro matataas mga jay at delikado nga yun sa mga nagbubuntis. Recently nga mga jay ay nabanggit ko nga sa mga ilang vlog ko na meron ako history na preeclampsia at naulit nga ulit yun ngayon. Kaya kabado talaga ako na baka ma-confine na naman ako mga jay. At hindi nga ako nagkamali sa mga oras na yan. After ako kausapin ng aking doktor, ay sinabihan ako na mas maganda mag-stay ako dito sa hospital para ma-monitor nga kami dalawa ni baby. Para nag-flashback lahat na nangyari sa akin at kay Sarah noong pinanganak ko nga itong si Sarah. Ang pinagkaiba nga lang, nasa 36 weeks na ako ngayong araw at si Sarah that time ay 31 weeks ko lang siya nilabas. At sa mga oras nga yan ay nakauwi na nga yung aking biyanan kasama si Sarah. Medyo nalungkot nga ako dahil hindi ko makikita yung aking anak. Pero for the sake of the safety na rin ni baby, kaya napapayag na rin ako na mag-stay ako sa hospital. At medyo malungkot nga lang, alam niyo naman kapag nasa hospital mga chay.
Bukod sa yung mga dalaw natin na hindi pwede magtagal, at the same time mag-isa ka lang. At saka boring din ang mga pagkain, mga jay. At sa mga oras nga yan ay kinausap ulit ako ng another doctor, mga jay. Marami mga doktor na kumausap sa akin ngayong araw. At sabi nga nila may preeclampsia nga ulit ako. At komplikasyon din yun na pagkakaroon ko ng gestational diabetes, mga jay. Kaya hindi ako pwedeng manganak ng more than 37 weeks. Meaning, mga jay, anytime this week ay pwede nila akong i-induce or via delivery na normal, mga jay, or kaya magiging CS if ever na may stress si baby sa loob. At sabi ko naman sa doktor, as long as safe kami pareho ni baby at doon kami. Dahil ngayon, mga day, yung isip ko talaga nasa baby ko. Dahil gusto ko talaga safe talaga ang baby ko. So sa mga oras nga yan ay kumakain na nga ako ng aking lunch. At naghihintay na rin sa mga ilang medication na gagawin sa akin ngayong araw. Pero sinabihan na rin ako ng aking doktor na i-schedule na nila ako for induce para mailabas ko nga si baby before ako mag 37 weeks. So yun lamang, mga tay. I hope everything will be fine. At so far okay naman si baby, pero yung body ko talaga, mga tay, ay napaka-weak pagdating sa mga ganitong bagay. Dahil uncontrolled yung aking blood pressure. At the same time nagkaroon pa ako ng gestational diabetes. So far so good naman dahil maganda yung hospital dito sa the Netherlands at wala naman ako masabi talaga. Talaga sobrang alaga nila pagdating sa healthcare at the same time sa mga pregnant women at lalo na sa mga bata, mga tay. So yun lamang.